Yan guys, tinataas na. Masisilip din natin ng ano, mga kasukasuan niya ngayon kung maganda pa o ano pa. What's up guys? Welcome back again sa aking channel. It's me, Burikyo. So yun guys, uh, nandito pa tayo sa trabaho at uh, ngayon ay uh, uwi tayo ng maaga dahil na magpapalit tayo ng gulong nitong ating si Burikyo car at uh, medyo uh, kalbo na yung gulong niya, tsaka medyo crack-crack na, kaya nag-decide na tayong palitan para mas safety kasi syempre yung mga pagta-travel natin eh ano uh, mahirap yung may iniisip lagi eh, lalo na nandito tayo sa ibang bansa. Uh, kaya kailangan natin na mas ano yung safety natin, yung seguridad natin. So yan guys, uh, papasilipin ko kayo dito sa ating uh, uh, lugar na pinagtatrabahuhan. Medyo maulan ngayon. Yan guys, so dyan dito. Yun, nandun yung opisina namin doon sa likod pa doon. Tapos ito yung mga ano, paradahan dito ng ano, mga sasakyan. Ayan. Guys, uh, wala pa rin tayo na ipapakita sa trabaho natin kasi bawal talaga mag-video sa loob, kaya pasensya na kayo at hindi namin maituro o uh, hindi namin mapakita kung ano yung mga ginagawa namin o yung aming mga uh, mga tawag dito, mga standard dito o yung mga ginagawa dito sa New Zealand. Pero meron ako mga ilang picture na nakuha sa site, pero uh, wal, uh, susubukan ko ilagay na dito kung para makita nyo lang yung ginawa ko ng mga ilan. So yun. So yun guys, uh, pupunta na tayo doon sa ano, sa pagpapapalitan natin ng gulong. The drive muna tayo. Nandito na tayo sa changing tires. Yan. At uh, papapalitan natin nga ng tires itong si Burikyo. Ayan guys, ang ating gulong ay papalitan. Alright. So, yan na. So, yung akin nga palang ano guys ay nag-book pa ako sa Auckland. Tapos uh, dito kasi malayong Auckland, eh dito na din lagay yung aming yung aking tires. Uh, dito na pinadala. Kaya yan. And here's my tires guys. Ito yung ano, buy one take one kasi ito na nabili ko sa ano, sa Auckland. Bali pumapatak na one hundred one hundred seventeen yung isa ng ating gulong.
Yan. Promo kasi yan eh. Buy one, uh, buy one get one yung ating gulong na nabiling ito. So, Cinturato Rosso. Pirelli na yan eh. May, may brand na. Kaya yan ang ating pinili. Branded na. At uh, para long lasting na. Kasi guys, yung aking gulong ay medyo ano na. Oh, tingnan mo naman oh. Yung ating uh, uh, spike maganda. Yung dito sa akin, yung spike ko napakasama. Tingnan mo. Wala na yung spike ko. Ma ano na. Manipis na. Yan guys. Well, dito tayo sa city. Sa city to eh. Umuwi tayo ng maaga. Yan, para magpapalit nito. Uh, ito nga palang uh, kanilang ano, uh, uh, pangalan ng tires ay, yung palitan ng tires ay Capital Tires. Yan. Uh, dito tayo nagpapalit. <laughs> Ah, di ba? Ah, para pagka gumala tayo ay wala tayong kakaba-kaba na masis masasabugan tayo ng gulong. Although meron naman ditong assistant na kukuha ka ng ano, assistant sa doon sa A A na uh, road assistant para pagka ikaw ay nag, uh, nasiraan sa daan ay pwede kang mag uh, tumawag sa kanila at uh, libre yon. Pero one year yon na hinuhulog, hinulugan. Bali, hindi ko alam kung sixty something yata, sixty-eight, pero one year na yon uh, nahuhulugan mo. So yan, tinataas na yung ating sasakyan. Yan guys, tinataas na. Masisilip din natin ng ano, mga kasukasuan niya ngayon kung maganda pa o ano pa. O ano ba ang nangyari na dyan. Pero mukhang maganda pa yung kasukasuan eh. Kasi wala pa tong kakalakalampag eh. Itong ating sasakyan eh. Silipin natin. Patong kakalakalampag guys, sa tunay na buhay. Ayan, natanggal na. Na-remove na niya ang gulong. Ah, ayan oh. Tingnan mo naman ang ilalim oh. Ganda pa. Ah, super ganda pa ng ilalim. Wow. Bali ito guys, sasakyan ko nga pala ay first owner ako.
First owner tayo nitong sasakyan natin. Ay na, natanggal na. Okay pa kaya ang brake pad niya? Okay pa naman ang brake pad, makapal pa. Oo, oh, yun lang, wala na, kalawang na. Ah, hindi, goma lang pala yun, gomang. Hindi na pala ang ano, ang lagayan ng gulong. Eee. Hmm, papalitan na rin pala yun, yung aking ano. Hmm. Hindi makapal na, hindi na tayo mag-aalala ngayon. Okay. Eee. Ayan guys. Ang ating gulong. Alin ba ang harapan dito? Ito yata eh. Hindi. Dito guys, free disposal na pala yung gulong. Kasi may bayad dito din ng disposal, five dollars yata. O ten dollars ba? Hindi katulad sa atin na pwede kung anong gawin mo. Eh dito wala kang iimbakan ng ano, niyang, uh, niyang mga gulong pagka hindi mo pa pinadispose dito sa shop. Oh, lambot na ah. Eh. Please. Tanggal na. Tingnan natin kung gaano pa siya kakapal.
Bali, online ko nga pala ito nakuha, nabili. Kaya bayad na tayo dito. <laughs> Yan, tinitingnan niya kung alin ang harapan at saka ang likod. Hindi ko rin alam ang harapan at likod eh. Ano?
I used to go away and fucking get a couple of handles.
Wheel alignment pa yata.
Every time
Ayan, pinagdalawa na. Ay, fly. Ay, sama na ng gulong ko ah. Ay. Hmm. Bakit yung isa pinalitan?
Did you ring Bernard?
Paano nalalaman yun? Pak, pak. Ginagayong pa eh, oh. Oh, bago na ang pito, bago na ang gulong. Sus. Ang layo na matatakbo na rin ah. Dito pala guys ang wheel balance. Zero zero. Okay na. Ang galing. <laughs> Ayan guys, malapit na agad matapos eh. Oh, kakabit na. Ayan guys, so mayroon na agad ta. Bagong bago na ah. Whiz.
two oh five fifty-five R sixteen. Pirelli na yan guys ah. Para pang matagalan na ba? Wow. Kinakabit na rin niya yung isa. Ah, paano ba nakikita kung ang aro dito? Oh, ganun din. Wala bang, saan ba ang aro dito? Almost done na tayo. Almost done na. Isa na lang. Ang bilis ah. Maaga tayo makakauwi. Nakakabit na guys ang ating apat na gulong. Hintayin na lang natin kung anong sunod. Uuwi na. Ha. Yeah guys, binababa na. Tapos na siguro. Na wheel alignment na rin naman. Yes. Parang tumaas tingnan. Ah, hindi pa nasagad. Hindi pa nasasakyan ang shock. Hmm. Yan guys, nandito na tayo sa bahay at yan na ang kinalabsan ng ating sasakyan na palitan na natin ng gulong. O, diba? Alright. <laughs> Mm-hmm. So,
Nga pala guys, tips ko lang kasi bago kayo uh, kumuha ng sasakyan o bumili ng sasakyan sa isang car yard, checkin nyo rin pala ang gulong kasi kailangan talaga ang gulong ay bago at uh, bago at saka para hindi kayo magpalit. Kasi yun nangyari sa akin nga pala guys ay sa Auckland ko pa kinuha yung sasakyan ko. Uh, bali hindi ko na rin na-check yung gulong niya kasi yung time na yun kailangan ko nang umuwi din. Uh, bali pa dalawang araw ko na sa Auckland noon eh, eh magma-Monday na noon, kailangan ko na umuwi. Pero yung nakita ko naman doon sa sasakyan na ni Burikyo ay yung maganda ang makina, maganda ang kanilang ang kanyang uh, manibela, walang kabig, ganon, walang mga lagutok, walang maiingay, kaya kinuha natin yung sasakyan na hindi natin na naisip na Papalitan ng gulong na bago. Uh, pero almost uh, nine months na naman sa akin siguro yun kasi nung kinuha ko yun eh, ano eh, ilang buwan na rin. Eh, kaya yun, hindi na natin pwedeng ibalik doon sa car yard at hindi na natin pwedeng ipa-shoulder sa kanila yung gastos doon. Kaya tayo na yung gumastos at uh, tayo naman din ang gagamit para sa safety natin. So yun guys, yun lang yung tips ko kasi kaila, uh, pwede nyo papalitan ng bago yung gulong nyo pagka tingin nyo ay talagang pangit na o luma na o may mga crack-crack na para mas safe kayo guys. Gastos ko nga pala doon ay uh, five hundred sixty-eight yata, parang gano'n, sixty-eight. Uh, lahat na yon, uh, apat na gulong, tapos eh mm, kasama na yung wheel balancing. Pero yung alignment hindi pa. Yung wheel alignment, yung pagka i, i ano, nakalimutan ko. Basta yung inakalip siya tapos uh, merong mga equipment doon sa gulong para malaman kung may kabig ang iyong manibela, ganon. Eh sa ano pa naman yon, siguro next next week na. Eh sarado na rin kasi sila, eh, pasarado na rin kaya hindi na tayo nakapagpa-book ng ganon. So next time na lang. So yun, ah, kasi ngayong darating nga palang December ay merong mga madaming holiday, two weeks. Eh syempre baka maggala tayo na medyo malayo at uh, biyahe, eh mas maganda yung sigurado. So yun guys, yun yung nagastos natin, five hundred sixty-eight. Tapos ang brand ng gulong natin ay Pirelli na. Uh, maganda na kasi nag-sale siya guys, one hundred seventy ng isa. Tapos i-plus nga yung ano pa, yung uh, pagpapakabit kasi mag magkaiba pa kaya kasi yun eh. So yun, uh, anyway, uh, gastos na naman. <laughs> Pero di bale, para sa safety naman natin yun guys. So yun guys, hanggang dito na lang and uh, uh, sana may napulutan kayong aral na yung mga nandito sa Hamilton na siyempre pagka magpapapalit kayo ng gulong, yun, pwede kayo pumunta doon para magtanong kayo kung magkano ba ang gulong o magkano ang pa-alignment, magkano ang pakabit. Kasi hindi ko natanong din kasi guys nga yung ang aking ginawa ay online na. So yun guys, uh, papahinga muna tayo. Galing pa rin tayo sa trabaho, nagdiretso na tayo doon sa pa pakabitan ng gulong and magluluto naman tayo ng pagkain. So guys, thank you for watching and see you on my next vlog.